Sa D Z X L News.
Makakausap natin ngayon si Secretary Manuel Manny Bonoan ng Department of Public Works and Highways. Uh, Secretary Bonoan, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, sir. Live na po tayo sa R M N Manila D Z X L News five five eight.
Magandang umaga, Al, at magandang umaga sa ating mga taga-subaybay.
Opo, may mga katanungan ngayon ng ilang mga mambabatas, kaya po sila ay nais ng investigahan. Pa, uh, kasali na po dito ang D P W H tungkol po sa budget kung talaga bang nagamit, napunta sa tama yung flood control projects after the severe flooding sa bansa caused by Typhoon Carina.
Yeah.
Sir, ano po ang reaksyon niyo doon?
Well, siguro naman maka- magpapaliwanag po kami kung ito po yung gustong uh, tahakin ng, ano, ng ating mga mabubuting uh, senador at saka mga congressman. E, paliwanag po namin kung kung paano na gamit po yung mga pondo ng flood control program. Pero ang nasasabi ko lang po, ang uh, dito sa sa aming uh, administrasyon, nagsimula lang po kami ng uh, July, uh, July uh, twenty twenty-two.
Mm-hmm.
At uh, in twenty twenty-two, meron ng budget uh, na nakalaan dyan.
Opo.
Uh, yung uh, pangalawa, noong twenty twenty-two, July na po kaming dumating, yung budget for twenty twenty-three, tapos na po yung nagawa yon, no? Kasi uh, budgetary process is actually until uh, July uh, after the SONA.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So maliit na lang po yung influensya namin doon sa twenty twenty-three budget. Ang full budget na, na pinagtutuanan namin dito sa administrasyon nito is twenty twenty-four.
Mm-hmm. Mm-hmm. Meron, mapo, go ahead po.
Now, now uh, having said that anyway, uh, dito sa from uh, July of twenty twenty-two to July of twenty twenty-four, ang sinasabi po namin is uh, naipagpatuloy po namin lahat yung mga proyekto all over the country na flood control projects. Nakita ko po dun sa listahan namin na meron pa rin flood control projects that was that were started in two thousand nineteen, two thousand twenty, two thousand twenty-one, twenty-two, twenty-three.
Mm-hmm.
And uh, all of this, ang sinasabi po namin is nagpatuloy po namin na uh, i- uh, natapusin lahat yung mga projects na yan that uh, accounted to about more than five thousand projects, flood control projects all over the country po yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
All over the country po yan. No? So, all this, uh, yung ginawa namin po hanggang uh, July, uh, uh, July of twenty twenty-four.
Mm-hmm. Okay.
So, ngayon, uh, dito naman sa twenty twenty-four, because I can speak now with the, the full budget of this uh, administration into twenty twenty-four. Meron din po kami nakalaan po ngayon dito sa budget for twenty twenty-four na I think about uh, two hundred forty-four billion to continue with the flood control program all over the country po ito.
Mm-hmm.
Ah.
Mm-hmm.
Uh, remember po, ang, um, ang extent of uh, uh, mga rivers and uh, river basins natin sa Pilipinas, eh, napakarami, napakaluwag. Ito yung pinagtutuunan natin ng pansin po ngayon.
Mm-hmm. Meron ba tayong massive master plan talaga sa flood control projects natin, uh, Secretary?
Meron po, meron po.
Opo.
Uh, I think, I think, yeah, eight, lahat ng eighteen river basins, major river basins natin over the country, have actually um, master plans that have been uh, prepared and undertaken before.
Kini-question kasi yan eh. Nasaan na daw? Opo. Oho.
Now, um, many of these master plans are now being updated, uh, being updated um, with uh, yung mga scientifically uh, done uh, to, to have a comprehensive master plan uh, sa ngayon.
Okay.
No? The, the basic uh, aim dito is actually to be able to mitigate yung uh, flow of uh, flood waters uh, from the watershed at saka to, to provide uh, an efficient and effective uh, system para ma-dispose yung uh, flood waters without uh, yung mga destructive effects in populated areas and other critical areas implementing in Metro Manila.
Mm-hmm. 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 Opo.
But marami pong components. Sa P D P W H, yung component po namin is actually how to how to provide an efficient and effective uh, disposal of flood waters coming from from uh, the watershed o kaya dito sa internal uh, drainage.
Oho.
But the internal drainage of Metro Manila should be addressed uh, by the local government as well.
Oh, oo, no? Malaki.
Kasi yung internal drainage of Metro Manila, alam mo niyo, maluwag ang Metro Manila at wala na hong uh, lahat ng tubig uh, ulan, eh wala na pong pupunta dun sa mga drainage na unfortunately, yung drainage ng Metro Manila was constructed more than fifty years ago at uh, sa, sa pagtaya namin ng uh, ng uh, JICA Technical Assistance Program noon, gumawa sila ng assessment, eh thirty percent na lang po ang kwan dyan, efficiency ng uh, drainage ng Metro Manila.
Opo. Mm-hmm. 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 Opo, so may limitasyon din ang uh, ang D P W H sa pag-implement dito pong mga proyektong ito dahil may problema tayo sa mga L G Us. Tama ho ba?
Eh, at least, at least di, di, may parte naman dapat talaga tayong lahat. Uh, hindi lang ho naman D P W H.
Okay.
Hindi naman ho namin siguro mapagtuon ng pansin kung ano yung mga basura na dumadaan dyan sa mga uh, internal uh, drainage.
Opo. Oho.
Eh, siyempre, kailangan magtulong-tulong po tayong lahat.
Mm-mm.
Eh, eh, nagbibigay po kami ng uh, mahusay at uh, efficient na daanan ng tubig baha. Kaya lang, uh, yung pag-dispose naman ng mga internal drainage, eh, da- dapat magtulong-tulong po tayo lahat.
Mm-hmm. Okay, ito na nga uh, uh, so ano pong gagawin po natin ng- ngayon, Secretary Bonoan? Well, um, kung babanggitin po natin, bilyon-bilyong piso po ito eh.
Um, ang maganda po rito, eh, po, bilyon-bilyon at kailangan po talaga eh.
Opo, go ahead po. Oo.
Kailangan po talaga eh. Napakarami po yung waterways natin sa Metro Manila, I mean, all over the country.
Oho.
Nangangailangan po nito. At hindi naman ho Mura yung paggawa ng mga flood control structures.
Oho.
Talaga pong medyo kamahalan din, ina-admit na hindi naman ho yung basta't uh, magtatambak-tambak lang po tayo dyan. I think it has to be structurally stable naman.
Oho. Oho.
Ang, ang kwan ko lang dito, ang magandang nangyari lang po dito sa nakaraang pagbaha ngayon dito, nung matatandaan po ninyo yung Ondoy, yung Ondoy, eh, nung uh, dumating yung Ondoy, siguro dalawang linggo po baha ng Metro Manila.
Oho. Mhm. Opo.
Ay ngayon po, eh dito sa nangyari dito sa atin ngayon dito, kasi, kasing, kasing dami naman ng tubig baha ang dumating, kagaya ng Ondoy.
Mhm. Mhm.
Kaya lang, mas madali pong uh, nag-recede yung mga flood waters kasi marami naman pong mga uh, flood control projects that were undertaken. Uh, nalinis po yung mga tributaries, na yung mga mga sa pumping stations, na enhance po yung uh, output capacity ng mga pumping stations, and so forth and so on.
Mhm.
At least nakatulong po na hindi naman nagtagal yung pag, uh, pag uh, ng baha sa Metro Manila ngayon.
Opo. So, may meron po tayong may papakita talagang comprehensive and up-to-date data ng status po ng flood management program natin, financial expenditures, mga timelines natin, budget utilization, opo, and environmental impact assessments.
Meron po. Meron po. Meron po. Well, uh, actually, as far as the uh, master plans are concerned, these were prepared uh, di, uh, hindi dito sa administrasyon namin uh, uh, ngayon.
Mhm, mhm.
Uh, alam ko merong mga master plans lahat po ng river basins natin.
Mhm. Okay, sige po. Ah, so ngayon, ah, ang, ang taong bayan na rin ang ang nagtatanong at nanawagan na sana naman ay magtulong-tulong. Andiyan na po tayo magtulong-tulong yung talagang aksyon.
Hmm.
Kasi kine-question nila ang laki ng budget na inigu, uh, ibinigay uh, sa mga departamentong ito katulad ng D P W H, pero naulit na naman itong Ondoy.
Hmm.
Yun ang tanong kasi nila, Secretary Bonoan. <laughs> Dapat yung panuntunan yung Ondoy eh. Hindi na maulit eh. Bakit naulit na uli? <laughs> Opo.
<laughs>
<laughs> Opo.
I think ito nga yung sinasabi ko po na dapat hindi lang naman yung engineering engineering solution ang tinitingnan po natin na, na makakapag uh, ng pa-prevent ng mga flooding problems natin, no?
Opo.
Uh, kaya siguro tingnan din po natin yung sa water sa sa kwan dito sa um, taas-taasan kung manggagaling ng baha, sa watershed management, uh, kalbo na ba yung mga kabundukan natin, uh, kung minsan uh, erosion yung dumarating sa mga Uh, mga ilog natin, uh, nakikita namin na mababaw na yung mga uh, river beds, eh, yung mga ganun ba?
Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, sige po.
Eh, but uh, eh, under this administration po, tuloy po rin namin tinitignan po kung ano talaga. And actually, ito yung marching orders ngayon ni Presidente. In fact, in a few, few hours, we will be meeting again with the President para magbigay, eh, eh, sa paano naman niya, gunang-guna naman niya yung uh, comprehensive and uh, integrated sustainable flood control program. Integrated po ito, ha?
Po.
Comprehensive.
Okay, sige po. Baka may meron po kayo mensahe na lang sa taong bayan dito, uh, Secretary Bonoan, na may ginagawang pamahalaan at uh, yung pera talaga ay nagagastos, hindi yung nagtatanong tayo, saan ba napunta yung pera?
Ngayon, makakaasa po kayo, kakaasa naman po kayo na yung uh, under this administration na uh, President Marcos, eh, nagagamit po ng husto yung mga budgetary allocation na binibigay na sa atin para matugunan po yung mga flooding problems natin all over the country po.
Go ahead po, Secretary Bonoan. Okay. Thank you so much, Secretary Manuel Bonoan ng D P W H. Good morning po.
Good morning po.
Birada, Birada, Birada ng Birador ng Masa, Aljo Bendijo sa Straight to the Point.